Hello po, magandang araw. Maraming salamat po sa mga solid followers ko at yung mga bago po nating followers. Ito po yung mga tinatanong nila about po dito sa ating mga tinapay na ito. Itong mga tinapay na pinapakita ko sa inyo ngayon ay ito po yung mga kadalasan na tinatanong nila kung ilang gramo po ba yung putol ko dito. Mga palangga, 35 to 36 lang po yung putol ko dito. At yung aking palaman na ito ay depende po. Halimbawa ito mga palangga ay ang palaman nito ay mix po ng harina at saka yung asukal ay nasa 10 to 15 grams po yung palaman natin dito. At yung ating Spanish naman ay nasa kalahating kutsara. Depende din po sa laki ng inyong duha, pero ako ay nasa kalahating kutsara po at yung aking pandikuko naman ay nasa kalahating kutsara din po yung dami ng ating palaman. At ngayon, hindi pa natin maipakita yung ating pandikuko. Wala pa po tayong luto, bali ginagawa pa. Ito po ay nasa atin na pong page, yung mga tinapay na ito na yung nakikita po ninyo ay nasa page na po natin. Bali, nakapag-upload na po tayo, ay hanapin nyo lang po mga palangga. At nasa YouTube din natin. May mga recipe na po tayo dito ha, sa mga tinapay na pinapakita ko. At ito naman yung ginagawa ko ngayon ay ham and cheese donut po ito. Ay i-share natin ito. Bali, abangan nyo na lang po yung ating recipe dito.